Hello, hello mga katigangers. Good morning. Uh, agahan na naman ang walang kamatayang oatmeal na mayroong mayonnaise. Kumuha ko ng isang ano maliit na dessert. Parang may niyog eh. At saka ano eh, at saka uh, mani-mani. Tikman din natin mamaya kung anong lasa. Mukhang masarap eh. Kaya yan ang kinuha ko. Ilagay muna natin itong ano, uh, honey honey. Ang walang kamatayang honey. Ayan. At ang aking panulak ay yung brewed coffee na nilagyan ko ng konting ano yan, konting gato para matanggal lang yung kulay. Pangtanggal lang yung kulay. Mm. Tikman mo, ang tikman muna natin itong ano, gato. Ay, itong kape na may gato. Mm. Ito na ang tikman natin para masabi natin kung ano itong parang meron pang ano sa, sa loob eh. Mga bigas-bigas kung ano yun eh. Hmm. Niyog nga. Hmm. Yung parang ano doon, puti-puti sa loob. Ewan ko, parang bigas-bigas, bigas naman yun. <laughs> Parang kanin naman yata yun. Ito, haluin na natin. Okay, okay. Hmm. Ito maganda ngayon ang ano, kasi medyo maaga ako, kaya hindi pa dry yung ano. Kasi continuous na ano yun eh, na mainit yun eh. Yung puwit nung ano, nung lagayan ng ano ng oatmeal ay nakalublob sa tubig yun na mainit, kumukulong tubig. Kaya continuous na umiinit. Eh, siyempre, pag katagalan, pag hindi naubos, ubos agad, hindi naman pinapalitan. Kaya ngayon, magiging dry. Pero ito hindi. Ayan. Kasi maaga ako ngayon. Okay, okay. Tama ng daldalan, banata na natin. I-full blast natin ang kain. Okay, okay. Bye-bye.